Hello guys, gagawa tayo ng pagtatanim, tag, pagtatanim natin ng sili at saka kamatis. Ito guys, oh. Linagyan ko ng lupa sa ilalim, tapos yung buhangin. Ayan. Tapos linagyan ko siya ng rice hull. Tapos ito na, lagyan ko ng mga balat ng saging, at anong mga ano, mga gulay-gulay, mga balat ng gulay at saka mga prutas. Ayan, oh. Ginugupit-gupit ko lang guys. Ayan. Para pagka mabulok na, eh, di abono na siya. Ayan na. Oh. Tama-tama yan pagka mabulok na. At saka pagsalinan natin ng, ano, ng sili at saka mga kamatis at saka talong. Dagdagan pa natin yan. Kaya nag-iipon ako nito ng mga basura-basura na may pera sa basura guys. Mga kalabasa. Gugupitin lang natin yan para madali mabulok. Panit ng kalabasa. Mga ano, bulok na kahit ano, basta prutas o gulay. Gupitin natin para madali, madali mabulok. Pagka mabulok yan, oh, compost na yan, oh. Mabilis mag ano. Yan ang diskarte para ano, kaysa gagawa ka pa ng compost. Compost, matagal pa yun. Yan. Yan na lang diskarte ko para ano, kulang mo minsan sa time. Okay na guys, yan muna. More done. Oh, balat ng mangga. Balat ng saging. Oh, yan. Grabe potassium nito. Pagka nabulok yan, talagang tataba yung mga pananim ninyo. Ano, wala tayong ano eh, space sa pagtataniman, kaya ito lang tayo sa ano, sa plastic bottle. Nanghihingi-hingi lang ako ng plastic bottle guys. Hingi-hingi ko lang yan sa tindahan.
Kung bibili ka siguro nito, mura lang naman sa ano, scrapan. Yan na, makapagtanim ka na. Yung mga pitsay ko sa ano lang, sa one point five ng mga plastic bottle. Yan o. Oh. Di makapag uh, tulong ka na sa kalikasan. Kagawa ka pa ng magandang abono. Kung wala kayong space sa bahay niyo, ito lang diskarte. Oh. Yan lang, simple lang. Tiyaga lang. Kung sa gabi ko lang ginagawa ko to kasi ano, pag araw walang time. Pag gabi lang pagdating, galing trabaho. Kung bibili ka ngayon ng mga ano, mga gulay, mahal. Buti na yung sarili nating tanim. Wala pang spray. Okay na.